Grabe naman.
Oh, sa akin din.
Promise po, kailangan natin mag-beach.
Parang ang dami mong tinitingnan sa eh.
Ang laki ng kape nito.
Sino ang kaibigan?
Si Joel.
Patingin ako ng kabayo ni Joel. Ano tinitingnan mo?
Ano po?
Ba't sabi mo grabe?
Yung mga tropa ko po, nasa beach sila ngayon.
Nasa beach?
Oo.
Wow. Ano pa yan? Parang ang dami mo nakikita dyan ah.
Mirror shot talaga yung napapansin ko sa mga kaibigan ko. Na bumili sila sa bahay tas maraming salamin.
Ah, mirror shot yan?
Oo.
Ay, parang maganda nga mag-mirror shot dyan.
Wala tayo ganong salamin dito.
Ay, wala tayong ganun sa... So, bibilan mo ako ng mirror.
Oo, kailangan ko. Grabe naman.
Anong klaseng mirror ba tinitingnan mo?
Hindi ko alam eh.
Ayan, sino yan?
Mga tropa nga.
Ah, nasa beach ka pa rin?
Hindi, wala na sila doon.
Nasaan na sila ngayon?
Sa damo.
Anong damot? Ha? Sino ba yung patingin?
Wait lang.
Patingin.
Mahal. Oh, ang dami na nilang na-achieve.
Ang dami nang na-achieve. Baka mamaya ibang damo yan, ha?
Ito po.
Ano yan? Ano naman yan?
Nagpo-photoshoot na din yung iba.
Sino nagpo-photoshoot?
Mga friends ko.
Parang ang dami mong tinitingnan, Spo. Ano pa nakita mo maliban sa ilaw?
Ito, salamin na maganda.
Salamin ulit na maganda.
Grabe naman.
Oh. Sa akin din.
Promise po, kailangan natin mag-beach. Ano ba naman itong nakita? Yung mga kaibigan ko po, may may-ari na sila ng kape.
May-ari ng kape.
Ang laki ng kape nito.
Ang laki ng kape. Bibilan mo din akong kape.
Hindi, pero yung sa kaibigan ko, isipin mo dati, wala naman to sa buhay. Ang laki ng business niya.
Ang laki ng business. Parang ang laki nga ng business niyan. Sino ba yan?
Si ano, Rowie.
Ah, si Rowie.
Di ba dati ano yun?
May business na si Rowie?
Kaya nga nagulat din ako eh.
Ang galing ah.
Nag-e-expand oh, lumalaki ng lumalaki.
Patingin. Ah, nag-expand na yung business niya. Ikaw ayaw mo pa mag-business?
Okay muna ako tumingin sa kanila.
Ah, okay ka.
Oh, tas yung isang kaibigan, isipin mo, dati wala namang bag yun.
Ah.
Ngayon nakakabili na siya ng Dior na bag oh.
Baka Dior yan.
Laki din.
Ay, ang laki.
Ang mahal nito. Nakabili din ng kabayo.
Ah, may kabayo.
Ba't yumayaman na sila?
Ay, ang yaman nga, no?
Swerte naman na itong mga...
Ay.
Bakit?
Ay.
Oh.
Gusto mo maging kabayo?
Hindi, yung kaibigan ko nakabiling kabayo kanina.
Sino ang kaibigan?
Si Joel.
Patingin ako. Patingin ako ng kabayo ni Joel. Patingin ako ng kabayo.
Oh, wait lang.
Pati, ano? Tangina.
Wait lang. <laughs> Bakit? Ara! Wait lang.
Ang galing mo.
Ara, bakit?
Ang galing mo. May kabayo.
Oh. Wait lang. Papakita ko talaga sa'yo.
Oh, nagsisearch ka ng kabayo.
Bakit? Oh.
<laughs> Oh, sino si Joel dyan? Wala akong kilalang tropa mo, Joel.
Ano ba yun?
Oh. <laughs> Ay, papakita ko sa'yo. Teka dito. Tignan mo gaano kalinaw yung iPhone ko. Sabi mo kanina, naalala mo yung sinasabi mo, bibili ka ng salamin. Bibili ka ng ilaw. Bibili mo ako ng Dior.
Di ko sinabing bibili, sabi ko.
Sabi mo.
Yung mga kaibigan ko, nakapundar na.
Ma'am Ivana, pakisabi nga kung kaibigan mo to.
Magiging kaibigan ko yan sa tamang panahon.
Wow! <laughs> Ano? Ha? Bukas bibili tayo ng salamin, ng ilaw, tsaka ng Dior.
Hindi.
Ha? Sabi mo yon. Sabi mo yon kanina.
Huwag niyo muna i-skip guys dahil mamimigay tayo ng GCash sa magsa-share ng video na ito. Ito nga pala guys, ito yung PH Boss. Napakadali lang po ng game na to. Meron silang Game Crush, Mines. Ito yung favorite natin. Ayan. Pakita ko sa inyo kung paano maglaro. Taya tayo, 200 lang. Ang manalo dito, isi-send natin sa inyo. Ayan o. Pili ka lang, random. O yan, panalo agad. Cash out. Pag nag-cash out na, press withdraw. Put your GCash number, then easy money na po agad. So ano pang hinihintay nyo? Try nyo na po yung PH Boss. Nasa comment section yung lucky link ko. Mamimigay tayo sa Lucky Share.